Naglabas ng paglilinaw ang National Economic Development Authority Davao Region, NEDA Davao, hinggil sa Samal-Davao Bridge Project, na pinabulaanan ang hindi na-verify na claim ng Regional Economic Director, Maria Lourdes D. Lim. Taliwas sa mga ulat na nagmumungkahi ng pansamantalang paghinto, nilinaw ng NEDA Davao sa isang pahayag na inilabas na tanging ang Detailed Engineering Design, D E D, para sa proyekto ng Samal Island Davao City Connector, S I D C, ang nasuspinde noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, hindi ang buong proyekto. Binigyang diin sa pahayag na ang pagsususpinde ng D E D, na epektibo noong ikatlo ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ay dahil sa mga hamon sa pagkuha ng Right-of-Way, R O, tungkol sa dalawa hanggang tatlong ari-arian sa Lanang area ng Davao. Gayunpaman, ipinahiwatig ng Department of Public Works and Highways S I D C, D P W H S I D C, Project Management Office na inaasahan ang pagtanggal ng suspensyon ng D E D. Sa panahon ng dalawang libo't dalawampu't tatlong Socio-Economic Performance at dalawang libo't dalawampu't apat na Development Council Press Conference ng Davao Region noong ikatatlumpu ng Enero, inihayag ni Lim ang pagsuspinde sa toll-free four-lane na proyekto ng S I D C na walang tinukoy na timeline para sa pagpapatuloy dahil sa mga hamon sa pagkuha ng right-of-way. Sa sandaling mailabas na ang Deed of Transfer, Possession sa Davao City, ang mga detalyadong plano sa engineering para sa substructure ng kanlurang lupain sa pamamagitan ng D O C ay inaasahang makumpleto at maaprubahan, upang ang konstruksyon ay maaaring ituloy ng naaayon, aniya. Nang maglaon sa araw ding iyon, pinabulaanan ni Presidential Assistant for Eastern Mindanao Secretary Leo Tesoro Magno ang impormasyon ni Lim, isang paninindigan na idiniin ni D P W H Undersecretary Emil Sadain. Pinagtibay ni Magno ang katayuan ng proyekto bilang pangunahing priority infrastructure flagship project sa ilalim ng eight-point Socio-Economic Philippine Development Plan, P D P, para sa twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight ng Administrasyong Marcos Junior